I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Masaya nga at himlay malala ang maraming bablis sa mga ganitong ayuda patungkol nga sa ating Donny at Belle Mariano. Alam naman natin na itong ang ating Donny at Belle ay sobrang sweet talaga sa isa't isa, na kahit nga mga behind the scene ay makikita nga kung gaano nga sila ka-in love at talaga namang mapapahimlay talaga sa bawat makikita sa ating couple. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, na kung saan ay napapost nga rin itong si Ate Ella sa kanya social media account patungkol nga sa isang eksena ng ating Donny at Belle sa Can't Buy Me Love. Na ayon pa nga sa caption niya, this episode, oh my goodness, naumani nga agad ito ng maraming komento. At ayon pa nga dito, very supportive sister-in-law Ella Pangilinan, watching Can't Buy Me Love. Dahil talaga naman sa mga susunod na eksena ay dapat talaga nating abangan, lalong-lalo pa at sobrang ganda talaga ng plot twist ng Can't Buy Me Love ng ating Donny at Belle Mariano. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.